Hi guys! For today's video ay nandito kami sa isang mall sa aming lugar guys. Ayan, maliit lang naman siya na mall guys. Hindi yan siya kalakihan na mall. So kaya kami nandito guys ay pinasalaminan namin si C J, pina-check up namin si C J guys sa kanyang mga mata. Kasi si C J naman kasi guys, hindi yan siya nagrereklamo guys kung ano ang status sa kanyang mga mata. Ang nagreklamo ay ang yung teacher. <laughs> Chinat ako ng teacher ni C J na kung ano daw ba ang grado ng kanyang mga mata. So wala akong maisagot guys kasi yung salamin kasi na suot-suot ni C J.
Ah, oh wait, remove natin.
Aircon. <laughs> Di, wala ka makita. Wala rin makita sa inyo. Eh, sagad yung ano, bunganga mo.
Idikit mo yung ano mo.
Nakapag ano na rin kami dyan eh, optical uh, mission. Open wider!
Ah.
Pati dito sa ano eh, dito sa Biñan. Open wider! Taas talaga.
Taas po ng ano niya.
Kung, kung, kung ito yung talagang grado niya sa ngayon, tapos yung suot niyang glasses, mga anong month po yung bigay? Napag-iwanan niya na talaga yung grado.
Wala pa pong isang taon yung dok eh. Kasi bago po sila mag-graduation, yun po yung nag-mission.
Mga anong month po?
Hindi ko po, nakalimutan ko po eh. Tuloy natin ang kwentuhan guys tungkol sa salamin ni C J. Eh yung suot-suot kasi niya na salamin guys ay doon po yan sa school kung saan siya nag-graduate ng elementary. So bago kasi siya nag-graduate ng elementary, eh meron po doong mga doktor na nagmi-mission po tungkol po sa kalusugan ng mga mata. Lalong-lalo na po sa mga bata guys. So ayan guys, si C J ay isa po sa napasama, ah, nabigyan po ng free na salamin para po sa mata. Kasi wala talaga kaalam, wala talaga kaming kaalam-alam guys na yun naman pala si C J ay nahihirapan na pala sa, ah, pagka, pagkita sa, lalo na doon sa blackboard kung ano mga sinusulat, hindi na po niya nakita daw guys. So ganun, mataas ang grado ng kanyang mata at wala talaga siyang nasabi sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako guys doon sa school ng aking anak sa elementary. Kaya bago siya nakagraduate ay meron nagkaroon siya ng free na salamin. So na bago siya nakagraduate, nakakita siya guys. <laughs> So bitaw guys, oy. Ayan, maraming thank you talaga sa school. So ayan guys, tapos na nga kami nagpasukat at hindi namin nadala kaagad yung, uh, salamin. Babalikan pa namin, namin. Siguro by Tuesday ay babalikan namin doon. And syempre yung anakis, ayan, nag-request ng Jollibee. Ayan, nag-Jollibee na pumusa. Pumasok kami sa Jollibee guys. So i-take out lang namin ang Jollibee kaya yung dalawa naming bata, batuta ay naiwan sa bahay. So mayroon doorbell binigay sa amin guys. <laughs> Ang tagal naman ito nag-doorbell ang binigay sa amin. Oy, ayan si C J guys, inip na inip na inip na siya guys. So sa wakas, nag-doorbell na talaga yung doorbell. Ay, buzzer pala. <laughs> Ayan, at kinuha na nga ni C J at ni lalaki guys ang order nila. Sila yung nag-order guys, hindi ako nag-order dyan. Kasi wala akong kapirahan. Charis! <laughs> Si lalaki ang may kapirahan guys. Siya ang nag-order. So ayan na nga guys, oh, kinuha na nga guys, oh. So ganyan lang guys, unti lang naman yung in-order nila guys. Dami niya na. Madami pala kayong order ah. <laughs> Ibalik mo na yung buzzer. Ayan. Tara. Ayan guys, nagbagood si lalaki guys. Oh, bit-bit oh. <laughs> Pati si C J guys oh. Nagbagood. Nagbagood. <laughs>
Boom, karaka-raka!
<laughs> So ano pang inaantay? Di uwi na, umuwi na nga kami. Ayan, nag-ano na kami ng tricycle dyan. Nauna na yung dalawa guys. Sila yung nagpara-para ng tricycle. Pero ang tricycle dyan, pauwi dito sa amin guys, ay pakyawan kasi guys. Wala yung ano, yung mumurahin ang pamasahe. Kailangan talaga pakyaw-pakyaw. O di ba? Kamahal sa pamasahe ngayon guys. Oy, wala tayong magagawa. Kaya kailangan nating sumakay. Alangan naman maglakad. <laughs> Pero maganda rin yung maglakad guys kasi exercise na rin yon. So, nandito na yung tricycle guys. So, at ayan yung sakyan namin. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video for today's guys. And maraming salamat sa inyong lahat. And please, follow for more my page. Maraming salamat. God bless you all. Bye-bye.